What's up sa inyo mga kabutingting? Nagbabalik ang inyong lingkod na si KUARIEL T V. Meron tayo ditong labeler, no? So ito yung T P seventy Chinese version. Naku po. Ba't ba naman kasi Chinese version to? Ayan, inula, ano na lang namin. Uh, kinamera translate, no? Kaya may mga ano yan. May mga label dyan. Yan. So still, pagka hindi mo nagamit araw-araw, makalimutan mo pa rin. No, kasi ganito yan eh. Focus, focus. Ayan, Chinese. So hindi ko alam. Kailangan mo na naman i-convert. No? So hindi na pagtanto ng bumili nito na may English version. So i-compare nyo yan, yung printer na yan, ganyan kalaki. No? Tapos yung bala niyan is ganyan kalaki. Wow! Kabraso. Yan, dami ng laki. Compare doon sa una nating eh, huling video. Kaya maliit lang, handy. Portable. And then ang kanyang bala ito. Yan. Oh. Yan, nasa likod. Portable na portable, no? But this one is big. <laughs> Pero dito tayo mag-concentrate, no? So, yan yung laman yan. So, huwag muna natin intindihin yan. Kayang-kaya natin camera yan, no? So, ito babaliktarin natin ng lagay. Dito tayo sa white. Okay, yan. So, kailangan tayo mag-provide ng reel dito. Kaya may butas yan eh. So, sa tansya ko, sa pagkakaalala ko, dito mo siya ilalagay, no? So, kailangan mo muna niya i-pull out. Hmm? Yun, dun daw, dun daw. Yun, dun. Yun, pumasok na siya ng tuloy-tuloy. Naku, naharang. Ano ba yan? Mahirap bang isang kamay lang. Yan. Yan. Konti lang lalabas natin dyan kasi ang laki ng kinakat niya. Press. <laughs> Paano ba yan?
Hmm. Kailangan palang ipasok dito. My boy. Ulitin natin. Pasok natin siya dito. Siguro tagapunas to ng ano. Kaya ganyan yan. Yan baon natin. Sorry guys, mahirap ang one hand operation. So, yan na. So, yan. <coughs> And then close. Oy. Okay mga kabutingting, ulitin natin. I-on na natin. Pagka-on, lalabas yan. So, hindi natin alam ang ibig sabihin niya. Huwag na natin Google Translate. Huwag na natin camera translate. I-enter lang natin. Boom. So, yun na yun. Subukan natin mag-type ng Kuya Ariel T V. Tingnan natin kung anong kalalabasan ng font. Pero sa tingin ko is number two yan. Size, no? Yan yung pinaka-diameter niya siguro. Plus ganon. So, shrinkable tube, diameter, size. So, nasan ba ang print? Ayun ang print. Yun, yun, yun. Yun, yun oh, may lumalabas. Oh, patay tayo dyan. Yun, patay. Yun, yun lang tinype natin. Pero mukhang ang haba naman yata na sobra. Nasayang lang. So, ayun na siya. So, after mo siyang magawa ng ganyan, lalagay mo siya sa loob ng shrinkable. Ay, lalagay mo siya sa loob ng wire. And then, i-hit mo siya, no? <laughs> Nahulog. Sorry, my bad. Habang ano. Yan. Tapos, isi-shrink mo siya. Ayun. So, lumiit na siya, no? Kung nailagay mo siya sa loob ng wire, ganyan na siya. Focus, focus. Mali pala spelling ng pangalan ko. Walang I. Sorry naman. So, yun lang mga kabutingting. Let's go.